Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan po sa lahat, pinupuri ka po namin at pinapasalamatan sa buong araw pong ito na sinamahan niyo po kami. At kami po ay humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming nagagawang kasalanan. Ingatan niyo po kami sa aming mga gagawin ngayon, sa aming papuri at pagsamba sa iyo.
Yes.
Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa B, RB. Jace, dapat kasi pagdating king cellphone, ali kayu, ito na kang pagbawalan kayu mag-cellphone. Dapat, ali kayu magbabad. Ali yu bababaran ing cellphone na king gagawan yu. Kunyari, meki oras mu ne. Tapos ali kayu makaing magkaya king games. Ali malagu ing games e. Dapat susunod kayu king matua yu ne. Abe, kaluguran yu kami. Dapat kayung atlu, atlu kayu mu. Hindi na ko pindigdagan, uling atlu kayu mu yan.
Bisaya pa.
Masakit kasing marakal.
Bisaya pa.
Masakit ing marakal. Kailangan kayu, mikakalugud kayu. So, paanang kayu, gagetang tumua kayu, pampamilya tamu, kailangan maging masaya tamu, kakasundo. Nanu man atin kayu mang problema, sabian yu kekami at misaup-saup tamu. Ne? Kaya, tandanan yu, kaluguran da kayu. Ing lawe mi kekayu metung, pare-parehas da kayung kaluguran. Uling maglingkud tamu king Dios, na ing pamilyang ini, mamie yang inspirasyun kareng tau. Na ipakit tamu na itang alimbawa bilang kalupa nang Jace. Jace, dapat makanyan ne, ali mu pakiramdaman detang marukat ne, retang masama ne. Dapat mabait ka ne.
Nanu ba ing masama?
Ali na ka managkas, marukat ing managkas ne. Ali kayu managkas, ali kayu. Oo.
Pakiapusan ita nga pala, Ben.
Sige. Espiritung Banal, kailangan ko ang iyong pagsama at kapangyarihan. Ang puso ko'y umiibig, nabibighani sa'yo. Sa piling mo ako ay lalago Espiritung Banal, kailangan ko ang iyong pagsama at kapangyarihan. Ang puso ko'y umiibig, nabibighani sa'yo. Sa piling mo ako ay lalago. Ngayon'y lumalapit, ang buhay ko'y sa'yo lang. Akahin mo at angkinin ang laban ng puso ko, di maikukumpara ang buhay na namasdan ka. Sinasamba, minamahal kita. Ngayon'y lumalapit, ang buhay ko'y sa'yo lang. Akayin mo at angkinin ang laban ng puso ko, di maikukumpara ang buhay na namasdan ka. Sinasamba, minamahal kita.
Sinasamba,
sinasamba, minamahal kita.
Sinasamba,
sinasamba, minamahal kita. Ama namin Diyos, makapangyarihan sa lahat, nagpupuri at nagpapasalamat po kami sa patuloy na pagsama at pag-iingat mo po sa amin. Salamat sa mga biyaya at pagpapala na iyong ibinibigay sa kagalingan, kalakasan, kalusugan. Salamat sa lahat-lahat ng mga bagay na patuloy mong pinagkakaloob po sa amin. Salamat po sa pagpapatawad, pag-iingat, proteksyon, pagsama. Salamat sa lahat-lahat na iyong palain mo po ang pamilya pong ito na maging inspirasyon po kami sa bawat taong nasasalamuha po namin. Makita po sa amin yung tunay na pagbabago ng aming pamilya. Salamat po namin inilalapit sa iyo ang lahat ng may sakit karamdaman sa gabi pong ito. Katagpuin mo po sila, Panginoon. Patuloy mo silang kahabagan. Kung sila nagkasala, patawarin mo sila, Panginoon. Ipagkaloob mo ang kagalingan mula sa iyo, Panginoon. Sa lahat po ng mga nanonood, kung sila man po ay mga may problema, may mga pagsubok sa buhay, at patuloy mo silang tulungan. Diyos, yakapin mo sila. O Diyos, tulungan mo sila at bigyan mo sila ng pag-asa kung sila ay nawawalan ng pag-asa, at patuloy pong Nalulungkot po sila, iparanas mo ang kagalakan ng kapangyarihan mo. At sa iyo po namin sinabi mo sa iyong mga salita, sa Diyos po namin hanapin ang kaligayahan at ang iyong amin po mga. Salamat po. Kaya aming Ama, tanggapin mo ang aming pong papuri, ang aming pong parangal sa iyong makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen.